Aba, Cathy San Gabriel, mga kapuso, kaugnay sa usapin hinggil do sa Tuklaw, yung paghit-hit na nakita mo, Cathy San Gabriel, yung niroll natin video kanina, nangingisay, naglulupasay doon sa simento.
Mm. Nangisay. Oo.
Abay, kumuha tayo ng karagdagang detalye para tayo maliwanagan ukol sa issue na yan. Makakapiling natin live sa pamamagitan ng telepono, mga kapuso, ang tagapagsalita ng Philippine Drug Enforcement Agency, si Attorney Joseph Frederick Calulut. Welcome po sa palatuntunan, Attorney Sir. Magandang umaga. Si Emil Sumangil po, kasama ko si Miss Cathy San Gabriel. Attorney?
Good morning.
Magandang, magandang umaga po, Sir Emil. Magandang umaga, Ma'am Cathy. Magandang umaga rin ho sa mga nakikinig at nanonood po sa ating palatuntunan.
Attorney, bigyan nyo nga muna kami ng kaliwanagan dito. Saan ba nakukuha ito? Binibili ba ito online? May pusher na rin ba ito na parang shabu't marijuana? Kayo na ho magpaliwanag, sir. Go ahead.
So, base sa investigasyon, may mga nakikita naman po tayong available po ito online. Ngayon, yung, yung nangyari doon sa Palawan, uh, allegedly, ang sinasabi lang naman nila, nila may nagbigay daw sa, sa, sa kanila, yung, especially doon sa dalawang naisay.
Mhm.
So, hindi naman ho nila nabanggit na sila ay bumili noon.
Mhm. Ito po ay medyo bago sa pandinig natin, ano, Tuklaw. Ah, hindi pala talaga Tuklaw, Tuklaw galing galing pa to sa Thailand, ah, sir, or Cambodia?
Ano po ito? Yan po yung yung marking doon ho sa pakete ng sigarilyo. That's a brand of cigarette na available sa abroad dito sa ano sa Southeast Asia.
Mm. Ah. Mm.
And yung yung tuklaw po kasi na yan, uh, kung, kung titignan po yung yung dahon na ginamit po diyan, uh, that is being smoked traditionally doon sa ibang country sa Southeast Asia.
Mhm.
And yung yung scientific name po kasi nung nung dahon po na yan, Nicotiana rustica, uh, mataas ho ang nicotine content, that's nine percent.
Okay.
If you are going to compare that with the with the leaves being used for ordinary cigarettes, lalo na yung dito sa Philippines, that's Nicotiana tabacum. Ang nicotine content po nito, that's around one to three percent lang po.
Mhm. Okay, so yung nagpapangisay or ah, kung bakit sila nagkakaganito, sir, a- ano po yun? Yung bang mataas na nicotine content o yung ah, synthetic C, ah, synthetic cannabinoid or C B D na nandun po sa Tuklaw?
Ang nagko-cause po ng seizures na mga ito is not the nicotine but the synthetic cannabinoid na, na, na nakita po natin doon sa sa samples na na-recover po natin dyan po sa may Palawan.
Opo. A- a- Attorney, ano ba itsura nitong tuklaw na ito? Paano ba ito? Parang yung damo? Yung parang marijuana? O parang ordinaryong yosi lamang? Go ahead, sir.
So yung kung yung na-recover po natin dyan sa Palawan, it is already in cigarette form. So yung yung sigarilyo po medyo dark yung kulay, hindi po siya yung dahon lang. Although siyempre pag sa, sinabi natin sigarilyo, sa loob niyan may mga dahon. Ang difference lang po kasi nito, if you're going to compare yung nakuha po nating samples dun sa ordinary cigarettes, ang ordinary cigarettes, wala naman hong synthetic cannabinoid.
Mhm.
Yung na-recover po natin, na allegedly ginamit po nitong mga kabataan to, it was already laced by synthetic cannabinoid.
Mhm. Okay, so ito po, bumili sila, ginamit nila. Alam ba nila na sila ay mahahay dito or akala nila ordinaryong sigarilyo lang? Kasi nakababahala po ito dahil, well, ah, bagamat masama sa kalusugan, yung sigarilyo mismo ay hindi po illegal dito sa atin.
Y- yan po yung iniimbestigahan ho nung task force kasi uh, we assume na baka naging adventurous lang po itong mga to because if you're going to look at open sources, there are a lot of uh, reports na may mga seizures not only here but also abroad. Yung, <clears throat> yung nakita po kasi natin na spectra ng synthetic cannabinoid doon ho sa, sa sample na nakuha po natin, it was first discovered in in Europe around twenty seventeen. And nung, nung twenty nineteen, merong reports din nung spectra na yan doon sa U S, which also caused some seizures. And to the extent na merong mga deaths na rin. And uh, ito, itong nakita rin natin na spectra na ito, this is the first time that we discovered this in the Philippines. Kaya, kaya hindi pa natin naibigay yung final report sa Dangerous Drugs Board kasi we are still waiting for, for one result from an independent laboratory para ma mabigay na ho natin sa Dangerous Drugs Board yung full report po natin yung with regard to this synthetic cannabinoid for the D D B and other agencies also to, to make the necessary regulation.
Opo. Attorney, sa initial na pagsisiyasat ninyo, initial pa lamang ho, magkakaugnay ho itong nangyari dyan sa Puerto Princesa, sa Taguig at sa Quezon City. Sa, ang ibig ko po sabihin eh, ano ito, puro tuklaw related?
O, ba- base ho naman sa mga sa mga reports at saka sa investigasyon, parehas ho sila ng isay. They allegedly used the same uh, same na sigarilyo, although yung yung mga nakuha ho nating samples, nakita ho natin laced po yan. Kasi kung sigarilyo lang po yan, na, na hindi ho nakaluan ng synthetic cannabinoid, uh, hindi naman yan magko-cause ng seizure.
Mhm, mhm.
It will only cause some dizziness siguro, especially kung hindi ka hindi ka smoker and it's the first time that you try to to use or induce yung sigarilyong yan.
Mhm.
Yung, yung nagko-cause po niyan ng seizures is the synthetic cannabinoid po.
Okay.
Okay, ay, uh, susugan ko lang yung tanong ni Emil. Ang ibig niyan sabihin din siguro, attorney, iisa ba ng pinagbilhan nito?
Yung sa pinagbilan po, hindi po natin masasabi kasi oh, maaaring na-smuggle po yan, maaari din po na nabili online. So, hindi po natin masabi categorically na yung three incidents na yan, iisa lang yung pinagbilhan po nila.
Opo. Sa ganang po ng uh, Philippine Drug Enforcement Agency, ano po ang ginagawa ninyo ngayon para ho pigilan itong uh, paglagana pa ng uh, tuklaw na ito, sir?
Sa ngayon po, Sir Emil, we are just warning the public uh, to, to avoid using mga ganyang klaseng products muna na, na laced with uh, synthetic cannabinoid. Siyempre, hindi naman ho nila malalaman na yung nabili nila ay laced yan.
Mm-mm.
Kaya kung maaari lang muna, iwasan na muna ho nila yung paggamit because they cannot be sure. Hindi mo naman kasi makikita with, with your naked eye na yung sigarilyo pala eh, nahaluan pa yan, pala yan ng chemical.
Aha.
Mm-hmm.
Aha.
Siguro bumili na lang sila kung talaga, hindi natin ine-endorso po ha dahil talagang masama sa kalusugan, pero kung bibili sila ng sigarilyo, di ba po may seal yun yung mga dumaan po sa ating gobyerno at nataksan, ano? Kaysa yung mga walang seal na hindi natin alam kung saan nanggaling, di ba, attorney?
Mm.
Tama ho kayo, uh, Ma'am Cathy. Pero mas maigi na lang po, iwasan na ho nila kahit yung <laughs> pag, paggamit po ng sigarilyo para sa kanilang kalusugan po.
Iwasan talaga. Oo.
Opo.
Siyempre, oo. Hindi natin ini-endorso yan ha, pero warning pa rin, di ba?
Opo. Ah, oo naman, abe. Oo. Oh, balik ako. Attorney, pagkatapos mangisayin itong mga individual na yan na niro-roll natin sa video ngayon, sa feedback na nakarating sa inyo, ano yan? Nag-normalize ka agad ilang oras o pagkatapos?
Yung iba ho naman, ang sinabi, dinala naman sa ospital, uh, naging maayos rin naman po yan after, so, pero hindi naman ho agad-agad.
Oho, ako, tanungin niyo na eh.
Okay, yung, yung C B D, uh, so ibig sabihin to, ito po talaga ay nagko-cause ng seizure, attorney? Yung cannabinoid po?
Opo, yung, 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 yung synthetic na cannabinoid po, yan yung, yung nag-cause ng seizure. So,
Mm-hmm. At ito po ay maaaring makamatay?
Aha.
Oh yes, yes. Oo, yung base sa ano sa mga nakuha naming sources dun, dun ho sa abroad, yung spectra po na yan ng synthetic cannabinoid, uh, that can also cause epilepsy, seizures, and to the extent that it can also cause death, especially for for some individuals so na medyo mahina-hina ang katawan po.
Opo. Ay, Kati, eh, huli na mula sa akin. Attorney, meron ba kayong mga person of eh, interest na rito? May hinahanap na ho ba tayong mga tao na posible nagkaka- nagpapakalat ho ng mga yan?
Sa ngayon po, patuloy pa naman ho yung ating backtracking investigation kung together with the P N P. P N P kasi yung ano eh, nag, nag-spearhead nung, nung task force, although P D E A po ang nag-spearhead naman ng, ng analysis doon ho sa nakuhang sample.
Okay, maraming salamat po sa inyo, attorney.
Ha- Have a blessed weekend, Attorney sir. Salamat sa serbisyo ninyo.
Magandang umaga ho sa inyong sa inyo, Sir Emil, Ma'am Cathy, maraming salamat po sa suporta ho ninyo sa, sa P D E A, sa ating bagong administrasyon tungo sa bagong Pilipinas. Mabuhay po kayo.
Ating
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.